Sa bawat kwento ng isang bagong artista, may araw na tinatawag nilang turning point, yung araw na hindi nila makakalimutan habang buhay. Para kay Eman Bacosa, mukhang dumating na ang araw na yon. Isang araw na nagsimulang maging usap-usapan online, nagpaingay sa social media, at nagparamdam sa lahat ng tao na iba talaga ang magiging takbo ng buhay ng batang to. Dati, simpleng pangarap lang para kay Eman ang makapasok sa entertainment industry. Tahimik, mahiyain, maraming pinagdaanan, at halos walang kasiguraduhan kung may patutunguhan ba talaga siya sa showbiz. Pero ngayon, biglang-bigla, heto siya, nakasuot ng makapal na white jacket, naka-earmuffs, surrounded by lights, cameras and fans na halos hindi mabilang. At ito ang pinakamalaking sorpresa. Confirm, formal, walang duda. Si Eman Bacosa ay ang pinakabagong ambassador ng Swatch Philippines. At kung titingnan mo ang mga video at larawan na kumalat online, ramdam na ramdam mo na hindi ito isang simpleng pag-attend lang. Hindi guest, hindi cameo, ambassador talaga. Makikita mo kung gaano ka-warm ang pagtanggap sa kanya ng Swatch team. Paano siya ipinuwesto sa sentro, paano siya kinunan ng napakaraming photographers, paano siya ini-interview, pinapalakpakan, at binibigyan ng spotlight na parang matagal nang reserved para sa kanya. Pero alam mo kung ano ang pinaka nakakatuwa? Hindi nagbago si Eman. Habang andyan ang mga ilaw, camera, at sigaw ng fans, nandoon pa rin ang pagiging humble niya, yung simpleng ngiti, yung pag-thank you po niya paulit-ulit, at yung palagi niyang pagbanggit ng always thankful to God. At dito nagsimula ang mas malalim na kwento. Ilang taon lang ang nakalipas, dumadaan siya sa napakaraming challenge sa buhay, family struggles, questions of identity, at yung pressure ng pagiging anak ni Manny Pacquiao. Laging may tanong, papasok ba siya sa boxing? Papasok ba siya sa showbiz? Magtatagumpay ba siya sa kahit anong landas? Pero ngayon, parang nagsisimula ng sumagot ang tadhana. Ang mundo ng entertainment, ang mundo ng endorsements, ang mundo ng spotlight na siya mismo ang kinailangan abutin. Swatch is no small brand. This is a global company, isang brand na humihingi ng professionalism, presence, composure, at personality. At ang mas nakakatuwa, nakita nila lahat yon kay Eman. At kung mapapansin mo sa bawat video na lumabas, iba ang confidence niya, iba ang aura, iba ang energy. Hindi ito yung Eman na nakikita nating mahiyain sa unang interviews niya months ago. This is Eman two point zero, Level up. Game na game para harapin ang fans. Handa nang tumanggap ng spotlight. Handa nang pag-usapan sa buong social media. At eto pa, dumagsa ang crowd. Hindi simpleng crowd, kundi yung type na crowd na kung sino man nasa gitna, clear na clear na sikat. May mga nagbubunyi, may sumisigaw ng pangalan niya, may fans na lumalapit para magpa-picture, kahit hindi pa ganon katagal si Eman sa industriya. Swatch didn't just choose an ambassador, they chose a rising star. At habang busy si Eman sa event, posing, smiling, signing things, interacting, makikita mo rin na marami sa mga kasama sa event, including Rowell Santiago and Dingdong Dantes, ay proud sa kanya. Halos lahat nakangiti habang pinapanood siya. Ito yung klase ng moment na kapag pinanood mo, hindi mo maiwasang isipin, "Grabe, ang laki ng potential nitong bata." At ngayon, malinaw na malinaw. Ito na ang bagong simula ni Eman. Hindi na siya yung shy boy sa interview, hindi na siya baguhan. He is now building his own name, a brand, a personality, a public figure with impact, a celebrity with endorsements. At kung tutuusin, napaka-symbolic na Swatch ang unang malaking brand na kumukuha sa kanya. Dahil ang relo, hindi lang dekorasyon. Ito ay simbolo ng oras, simbolo ng pagbabago, simbolo ng bagong yugto. At ito ang oras ni Eman. Ang oras para ipakita kung ano ang kaya niya. Ang oras para patunayan na hindi siya lilimutin ng industriya. Ang oras para patunayan na kaya niyang bumuo ng legacy kahit hiwalay sa pangalan ng tatay niya. At ang tao mismo ang nagbibigay ng validation. Ibig sabihin, hindi lang brand ang nagtiwala sa kanya, pati tao. At once again, the world is watching. And this time, hindi para i-compare siya, kundi para i-celebrate siya. At ngayong konfirmado na ang pagiging ambassador niya, hindi maiwasang isipin ng maraming fans ang mas malalim na tanong. Ano kaya ang kasunod nito? Commercial? Billboard? T V appearance? Movie cameo? Bigger endorsements? Or something even bigger? Maaring hindi pa natin alam kung ano ang susunod na kabanata. Pero isang bagay ang sigurado. This is only the beginning. Pero ang pinakanakakagulat sa lahat ay hindi yung crowd, hindi yung camera flashes, at hindi rin yung dami ng videos na nag-viral. Ang tunay na highlight ng gabi ay ang mismong reaksyon ni Eman. Isang reaction na hindi mo ma-fake, hindi mo pwedeng i-arte, at hindi mo mabibili. Habang pinapaligiran siya ng mga tao, may sandali siyang napatingin sa malayo tahimik, parang nagpo-process ng lahat. Hindi siya nagsasalita, pero ang mukha niya nagsasabing, "Lord, nangyayari talaga to." Minsan kasi sa buhay, dumarating ang blessings ng sabay-sabay at halos hindi mo alam kung paano tatanggapin.
Ganun ang mukha ni Eman noong gabing iyon. Yung tipong parang kahapon lang, nanonood lang siya ng mga launch events online. Ngayon, siya mismo ang nasa gitna. Siya na yung sinisigawan ng pangalan. Siya na yung hinihintay ng fans. Siya na yung may sariling spotlight. Habang naglalakad siya papunta sa display wall ng Swatch, may isang eksenang hindi napansin ng marami. May staff na tahimik na tumapik sa balikat niya at nagbiro, "Sir Eman, ready ka na?" Napangiti si Eman. Pero halatang kinakabahan, hindi dahil natatakot, kundi dahil ramdam niya kung gaano kalaki ang oportunidad na ibinigay sa kanya. Pero ang pinakamatindi, nang sinabi ni Director Roel Santiago, "Congratulations Eman, you deserve this." Ito yung klaseng words na bumabagsak diretso sa puso. Yung tipong kahit ilang taon kang nagdusa, kahit ilang beses kang nagtanong kung may mararating ka, bigla kang nagigising at nare-realize, ito pala yung sagot sa lahat ng pinagdaanan ko. At habang tumataas ang cheers ng tao, habang parami ng parami ang kumukuha sa kanya ng picture, isang bagay ang hindi nagbago. Si Eman, nakatingin palagi sa mga tao na parang ayaw niyang iparamdam na bago lang siya sa success. Parang gusto niyang sabihin, hindi ako artista lang, tao ako at nagpapasalamat ako sa inyo. Sa totoo lang, hindi lahat ng bagong celebrity kayang i-handle ang ganitong klase ng atensyon. May iba na tataas ang ego, may iba na mahihilo, may iba na mai-intimidate. Pero si Eman, ang dali para sa kanya maging totoo. At dito mo maiintindihan kung bakit mabilis ang pag-angat niya. Hindi lang dahil anak siya ni Manny, hindi lang dahil sikat ang kanyang last name, hindi lang dahil may looks or charisma siya. Pero dahil may purity siya, isang bagay na hindi mo makikita sa karamihan ng mga artista. Habang abala ang lahat sa pagkuha ng videos, may isang lola na nakalapit sa kanya. Humawak sa braso niya at nagsabi, "Anak, ang bait mo. Ipagpatuloy mo yan, ha?" Ngumiti si Eman, yumuko ng kaunti bilang paggalang at sumagot, "Thank you po, God bless po." At doon sa simpleng eksenang yon, nagbago ang lahat. Hindi lang siya ambassador. Hindi lang siya artista. Hindi lang siya anak ng isang boxing legend. Naging inspirasyon siya. At iyon ang hindi kayang tumbasan ng kahit anong brand, kahit anong kontrata, kahit anong spotlight. At sa puntong to, isa lang ang malinaw, hindi aksidente ang pag-angat ni Eman Bacosa.
Hindi siya instant. Hindi siya basta sumikat dahil sa apelyido. Lahat ng narating niya ngayon mula sa boxing ring, hanggang sa T V interviews, hanggang sa mismong Swatch event kung saan pinigilan pa niya ang kilig at kabado, ay bunga ng isang bagay na mas malalim pa sa talent. Pagpapakumbaba, pagdarasal, at pasasalamat. Kaya siguro dumadagsa ang mga biyaya. Kaya siguro sunod-sunod ang opportunities. Kaya siguro kahit saan siya pumunta, may sumasalubong na pagmamahal ng tao. Dahil hindi lang sila nakakakita ng bagong celebrity, nakakakita sila ng bata na nagpupursige, nagpapakatotoo, at may pusong marunong tumingin sa pinanggalingan. At kung ito ang simula pa lang, ano pa kaya ang darating? Mas malalaking endorsements? Mas malalaking proyekto sa G M A? Mas malalaking collaboration kasama ang mga big stars? O baka mas malalim pang kwento ng pagbabago at inspirasyon na hindi pa natin nakikita? Isang bagay lang ang sigurado, habang lumalakad si Eman, hindi siya nag-iisa. Kasama niya ang mga taong naniwala sa kanya, ang mga taong tumulong sa kanya, at ang libu-libong Pilipinong sumusuporta sa bawat hakbang niya. At ngayong opisyal na siya bilang Swatch Ambassador, isang tagumpay na dati pang pangarap ng marami, malinaw na malinaw ang mensahe. Kapag totoo ang puso mo, kahit ano pang laban ang pagdaanan mo, may araw talagang sisikat para sa'yo. At sa araw na yon, hindi mo na kailangan tumakbo. Hindi mo na kailangan magtago. Hindi mo na kailangan magpaliwanag. Dahil tulad ni Eman, darating din ang panahon na ang mundo mismo ang tatawag sa pangalan mo. Maraming salamat sa panonood at abangan pa ang mga kwento ng pag-angat, pag-asa at tagumpay ni Eman Bacosa Pacquiao. Dahil ang journey niya, kakaumpisa pa lang. Kapag nagustuhan niyo naman ang kwento ni Eman, huwag kalimutan mag-comment, like at subscribe sa channel. Maraming salamat po sa panonood.